Good morning! Ayan guys, yung aquarium ko. Good morning mga isda. <laughs> Ayan. Kumonti na sila. Yung iba kasi namatay, tapos bumili ako, tapos namatay ulit. Yung goldfish kong malaki, namatay siya. Nalungkot ako. Kasi inaalagaan ko tong mga to eh. Kasi ito lang yung pwede kong alagaan dito. Hindi naman dito pwede yung aso. Kasi sobrang magastos. Pusa, ganun din. Kailangan may mga insurance. Yan. Itong isda okay lang. Walang insurance. Yan. Hmm. Nag-swimming-swimming sila. Yan. Good morning. Good morning mga isda. Kapag ano, kapag uh, binibigyan ko na sila ng pagkain nila, alam din nila kapag lumapit na ako dito sa aquarium, alam din nila na magbibigay, magbibigay ako ng pagkain nila. Takbuhan din sila eh. Takbuhan. <laughs> Lapit sila, oo. Nakakatuwa. Alam na alam na nila na kakain na sila, lalapit na. Ayan, dati ang dami kong malalaki dyan. Tapos nagkanda matay sila.
Wala nang isda yung aquarium ko. O konti na lang. Namatay. <laughs> Namatay yung iba. Matanda na kasi. Ang mahal pa naman ng isda. Pero libangan ko to eh. Ito yung libangan ko. Hmm.
Kakapagod maglinis ng aquarium. <laughs> Ang dami pang lilipad-lipad oh. Pero yung ano na ang bahala dyan, yung uh, ano ba to? Aquarium. Hmm.
Kung ako nga naglilinis ng aquarium oh. Malaking aquarium. three hundred uh, liters ito eh. Hmm. Ayan, katatapos ko lang. Kakapagod.
Kaya kapag pinapatay ko na yung ilaw, ganyan na sila. Hmm. <laughs> Patay na yung ilaw.